Ilang female celebrities ang tinatawag na manika ng fans at viewers dahil sa kanilang dazzling eyes, pointed nose, at rosy cheeks. Sa madaling salita, ang mga ito ay tila mayroong perfect facial features na maihahalin tulad sa mga manika. Kilalanin ang celebrities na real-life Barbie sa video na ito. Marian Rivera. Isa si Marian Rivera sa most beautiful faces sa Philippine showbiz. Living Barbie, bukod sa kanyang angelic looks. Mala Barbie ang kagandahan ng kapuso actress na si Marian. Carla Abellana, ang Widows War star na si Carla Abellana ang isa sa celebrities na madalas tawagin na manika dahil sa taglay nitong kagandahan, doll. Sa isang panayam, inilarawan ng aktres na si Bea Alonzo si Carla Abellana. Sabi ng una sa huli, mukha kang doll sa malapitan. Jillian Ward, kahit noong siya ay bata pa, marami na ang nakapansin na mukhang manika ang star of the New Gen at Ama Ilonggo Girl star na si Jillian Ward. Hair, lalo pang nagmukhang manika si Jillian Ward dahil sa kanyang bagong hair color. Kendra Kramer, maraming netizens ang nagsasabi na malahuman Barbie doll ang panganay na anak ni Doug at Cheska Kramer na si Kendra. Beautiful lady. Sa larawang ito, hindi maikakaila na mukhang isang manika si Kendra Kramer dahil sa kanyang nakamamanghang kagandahan.